Hello, hello mga katigang. Nanananghalian na tayo. Ito yung ano namin. Ewan ko kung anong luto ito. Eh, ngayon ko na nabasa, parang huli-huli yan. <laughs> Ito chicken, pork siguro yan. At saka ito yung soup namin. Sabi sweet and sour daw. Ewan ko lang. Tikman natin kung may tamis nga at saka may asim. Wala naman, masarap pero hindi ko nararamdaman yung ano, matamis tsaka yung asim. Pero masarap. Kutumbol ito eh. Mga kutumbol. Yan. Pero masarap. Eh, sweet and sour nakalagay doon pero ito hindi, walang hindi matamis, hindi rin ano. Pero parang masarap. Okay, okay. Kainan na mga katigang. Bye-bye. Ay, ito palang ano, panulak ko ano, patikim ng pinya pa rin. Ayan. Okay, okay. Bye-bye.